Hindi natin maikakaila na ang bansang China ay laging andyan kung pag-uusapan ang tungkol sa mga bansang may malalakas na puwersang militar. Hamak na mas makabago at mas marami ang kanilang mga armas kung ikukumpara sa ibang bansa, lalong-lalo na sa ating bansang Pilipinas. Sa patuloy na tensyon sa pagitan ng China at ng Pilipinas patungkol sa ilang mga teritoryo sa West Philippine Sea, bakit tila hindi kayang makapag-all out ng China na kalabanin ang Pilipinas at tanging panghaharas lamang ang kanilang ginagawa? Hindi ko inaasahan na ganito pala ang kayang gawin ng ating bansa, kung kaya't hindi tayo basta-basta nasasakop ng karatig bansa, lalo na ng China. Ano ang meron ngayon sa Pilipinas at tila napapadalawang isip na ang China? Yan ang ating aalamin sa videong ito. Bukod sa lakas ng puwersang militar ng China, alam din nating lahat na napakaganda rin ng kanilang ekonomiya. Kaya naman pangalawa ito sa largest economy in the world. Ang bansang China ay palaging pasok sa mga rankings ng mga pinakamalalakas na puwersang militar sa buong mundo. Kaya ang kanilang bansa ay kilalang kilala sa rehiyon ng Asia Pacific bilang isang mapagmanipula at bully pagdating sa mga teritoryo. At isa na nga sa mga naging biktima nito ay ang ating bansa. Ngunit bakit nga ba sa kabila ng mas nakakaangat na puwersa nito at higit sa nakakalamang na dami ng sundalo? Bakit nga ba tila hindi tayo kayang sakupin o lusubin ng China? Alam ng China na kayang gawin ng Pinoy ang lahat, maipagtanggol lamang ang sariling bansa, kaya tila nag-iingat na ito sa ginagawa nilang pambubuli ngayon. Unang katangian ng Pilipinas kung bakit takot ang China ay ang pagiging matalino at maingat sa bawat galaw ng ating militar. Alam kasi ng Pilipinas na merong International Maritime Law. Ang lahat ng bansa ay dapat sumunod dito. Subalit ang China ay napakaraming beses nang lumabag dito at dokumentado ng Pilipinas ang lahat ng ginagawang panghaharas ng China. Hanggat hindi lumalabag ang ating bansa sa International Maritime Law ay mananatiling kakampi natin ang ibang bansa tulad ng Australia, Taiwan, South Korea, Japan at United States. Ibig sabihin lamang nito na kapag anuman ang mangyari ay meron tayong alyansang malalapitan. Ikalawa naman ay ang hindi paggamit ng dahas. Talaga namang matapang ang ating mga sundalo, ngunit mas pinipili nilang maging mapayapa ang ating bansa kaysa sa gumanti ng dahas laban sa China. Subalit meron naman itong negatibong epekto para sa atin. At ito ay ang patuloy na pagtaas ng bilang ng ating mga mangingisda ang itinataboy sa sarili nating karagatan. Kung ating susuriin ay ang China talaga ang numerong unong dahilan kung bakit may tensyon sa buong Southeast Asia. Ang nakakatawa pa rito ay ni hindi naman parte ng Southeast Asia ang China, subalit sila ang dahilan kung bakit mayroong tensyon sa ating rehiyon.
Makikita sa larawang ito ang nine dash line na kiniklaim ng China na ayon sa kanilang mga ninuno ay sa kanila raw ang mga ito. Ang mga karagatan sa palibot ng limang bansa na Brunei, Malaysia, Vietnam, Taiwan at Pilipinas ay inaangkin naman ng China, na halos pati ang karagatan sa kabilang parte ng Taiwan ay kanila ring inaangkin. Isa sa mga dahilan kung bakit gustong-gusto ng China ang ganito kalawak na karagatan ay dahil naglalaman ito ng mahigit sa one hundred ninety trillion cubic feet ng natural gas at eleven billion barrels ng langis. Kung susumahin ang mga ito ay talagang sobra-sobra ito para sa kanilang pangangailangan at pwede pa nilang pagkakakitaan sa pamamagitan ng pag-export o pagbebenta sa ibang bansa. Simula pa naman noon ay talagang binabahayan na ng China ang mga parteng ito. Makikita ang patuloy nilang pagpapatayo ng mga military bases, mga pangisdaan at mga minahan ng krudo at langis. Ang pananakop ng China ay nagsimula lamang sa paisa-isa, pero ngayon ay talagang mas nagiging agresibo na sila sa kanilang pambubuli. Hindi lang mangingisdang Pinoy ang kanilang binobomba, kundi pati na rin ang mga mangingisda ng Malaysia, Vietnam at kabi-kabilang pagbabanta sa Taiwan. Nakakalungkot lang isipin na ang karagatan sa Southeast Asia ay tinagurian bilang most contested region in the world. Dahil hindi lang dalawang bansa ang apektado, kundi nasa mahigit limang bansa ang pinapaalis sa sarili nilang nasasakupan. Ang mga ito ay nasa Southeast Asia pa lamang, hindi pa kasama rito ang mga bansang nakadikit sa China na pader, ilog at dagat lamang ang pagitan. Kung isasama pa natin ang mga ito ay baka isumpa mo na ang bansang China. Ikatlong dahilan kung bakit hindi pwedeng lusubin ng China ang Pilipinas ay dahil sa mga alyansa. Halimbawang nag-umpisang umatake ang China sa Pilipinas. Ang pagsisimula ng digmaan ay isang senyales upang magsikilos ang mga bansang kasapi sa United Nations upang ipagtanggol ang Pilipinas dahil isa ang ating bansa sa mga kasapi ng samahang ito. Hindi basta-bastang mga bansa ang babanggain ng China tulad na lamang ng United Kingdom, India, at syempre ang Amerika na siya namang pinakamalakas na bansa sa buong mundo. Ngunit hindi ba kakampi rin ng China ang Russia at Iran? Mahigpit na magkakampi ang mga bansang ito, subalit hindi ibig sabihin na kapag naglunsad ng digmaan ang China ay sasawsaw at makikigulo na rin ang mga ito. Dahil kung ating iisipin, ang mga bansang Iran at Russia ay pawang mga miyembro rin ng United Nations. Dahil kung sakaling kampihan nila ang isang bansang nagpasimula ng digmaan ay nangangahulugan ito ng pagsuway sa kasunduan na kanilang pinirmahan na napapaloob sa United Nations. Isang napakawalang kabuluhang giyera ito para sa Russia at Iran kung pag-aaksayahan nila ito ng oras at effort.
Bukod sa mga bansang nabanggit kanina, nariyan din ang bansang Japan upang magpadala ng kanilang assistance dahil kilala rin ang Japan na may napakagandang relasyon at ugnayan sa Pilipinas na kilala ring hindi may magandang pakikitungo sa bansang China. Maliban din sa bansang Japan, nariyan din ang suporta ng Amerika na kinikilalang pinakamalakas na bansa sa buong mundo. Ipinangako naman ng former U S Secretary of Defense Lloyd Austin na makakaasa ng buong suporta ang Pilipinas mula sa Amerika kaugnay sa mainit na usapin sa South China Sea. Ito ay matapos ang kanilang pagpulong sa Pentagon at sinabi ni Austin kay President Bongbong Marcos na susuportahan nila ang Pilipinas laban sa anumang pag-atake ng kalaban saan mang panig ng West Philippine Sea. Nangako rin sila na tutulong ang Amerika sa modernisasyon ng kakayahang pangdepensa ng Pilipinas at dadagdagan ang interoperability ng mga sundalong Pilipino at Amerikano. Binigyan diin din ni Austin sa ating Pangulo na higit pa sa pagkakaibigan ang relasyon at alyansa ng dalawang bansa dahil para na aniya silang pamilya na naghahangad ng malaya at bukas na Indo-Pacific para sa kaunlaran ng dalawang bansa at ng buong rehiyon. Ikaapat na dahilan ay ang kahinaan mismo ng kanilang bansa. Alam mismo ng China na malaki ang kanilang kahinaan at ito ay ang kanilang mismong mga sundalo. Hindi man kapani-paniwala, subalit mismong mga sundalo nila ang kanilang kahinaan. Kung ating pagbabasehan ang mga nagsikalat na video sa social media na kung saan ipinaparada ng China ang kanilang mga makabago at malalakas na mga armas, iisipin nating napakalakas talaga ng kanilang puwersa. Subalit ang mga mismong sundalo ng China ay hindi ganoon kalakas. Ito ay dahil mas pinagtutuunan ng pansin ng gobyerno ng China ang kanilang mga makabagong armas at sandata at tila'y nakalimutan ang pagpapalakas ng kanilang mga tao na sila talagang haharap sa mga kalaban sa oras na magkaroon ng digmaan. Halimbawa na lamang ng mga European, American, Russian, Japanese at German ay ilan lamang sa mga bansang may malalakas na kasundaluhan na hindi nawawala sa mga usapin pagdating sa lakas at liksi ng kanilang mga sundalo. Pero kahit kailan ay meron ka bang narinig patungkol sa mga sundalong Chinese? Malamang ang sasabihin mo ay wala. Yan ay dahil kulang na kulang sa karanasan at kasanayan ang mga sundalo ng China. Kung meron man, bagsak naman ang kanilang ipinakitang performance sa labanan. Isang halimbawa na lamang ay ang Battle of Yultong na kung saan pinabagsak ng isang libong mga sundalong Pinoy ang may nasa forty thousand na mga Chinese soldiers. Ganyan kalayo ang agwat at lakas ng mga Pilipinong sundalo sa mga sundalo ng China. Paano kung isasama pa natin ang mga highly trained Special Operations Group tulad ng U S Navy SEALs at mga Aerial Special Service? Siguradong susuko kaagad ang mga sundalo ng China.
Kaya upang pagtakpan ang kakulangan nila sa mga malalakas na sundalo ay mas pinagtutuunang pansin na lamang nila ang pagpapalakas ng kanilang mga kagamitan upang gawing panakot sa mga bansang mas maliliit at mas mahirap sa kanila. Ang ikalima at panghuling dahilan kung bakit hindi nilulusob ng China ang Pilipinas ay dahil sa hindi naman talaga kailangan. Nakita na natin sa mga naunang dahilan na mawawalang saysay kung aatakihin nila ang Pilipinas dahil sa alyansang meron ang Pilipinas sa ibang mga bansa. Kung isa ka ba namang isang bansang natalo sa korte pagdating sa pinag-agawang teritoryo at ikaw pang may lakas loob na magsimula ng gyera, ay siguradong magiging kalaban ka ng ibang mga bansa sa buong mundo. Bukod sa gagasto sila ng malaki sa digmaan ay kailangan ng matinding effort at sigurado rin naman ang kanilang pagkatalo. At dahil may pagkatuso ang China, bakit pa nga ba nila kailangang makipagdigma kung nakukuha naman nila ang kanilang mga gusto nang walang digmaang nagaganap? Nakakapagtayo sila ng mga facility, nakakagawa ng mga artificial island, at may mga military bases pa sa ating mismong teritoryo. Akalain mong naitayo nila ito noon nang walang tumututol at patuloy pa rin nila itong nagagawa hanggang sa kasalukuyan. Ngunit bakit nga ba hindi nakikialam ang ibang mga bansa patungkol dito? Ito ay dahil wala rin namang ginawang hakbang noon ang sarili nating bansa, kaya naman inisip nila na okay lamang ito para sa ating gobyerno, kaya wala nang naging aksyon ang ibang mga bansa patungkol dito. At dahil pinapabayaan lamang natin sila noon, kung kaya tuloy-tuloy ang kanilang ginawang pagpapatayo ng kung ano-anong mga estruktura sa ating teritoryo. Sa bahagi ng teritoryong nasasakupan natin, ang maaari na lamang siguro natin gawin sa ngayon ay mag-ipon ng mga ebidensya laban sa mga Chinese sa ginagawa nila sa ating teritoryo. Ano naman ang masasabi mo patungkol sa videong ito? Mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Huwag kalilimutang i-like ang video at mag-subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.